Binweltahan ni Senator Cynthia Villar ang mga kongresistang isinusulong na amyendahan ang Rice Tarrification Law. Aniya, sawsaw lang daw ito sa mga issue. Para dalhin tayo sa pulso ng politika, ihahatid sa atin yan ni Raymond Tinaza.
Kinastigo ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Senator Cynthia Villar ang mga kongresista na nagnanais amyendahan ang Rice Tariffication Act. Sinabi ni Villar na walang alam sa problema ng bigas at magsasaka ang mga nagsusulong na amyendahan ang kanyang inakdang batas. May nais ng Kamara na ibalik sa National Food Authority o N F A ang kapangyarihan na magbenta at mag-angkat ng bigas na mariing kinokontra ni Villar. Ayon sa senadora, tinanggal nila ang kapangyarihan ng N F A matapos ang investigasyon sa Senado na walang nagawa ang ahensya para maparami ang supply ng bigas mula sa lokal na produksyon at mababa ang presyo sa merkado. Sa halip aniya, nasangkot pa sa katiwalian ang N F A dahil sa traders nila binebenta ang mga imported rice sa halip na sa lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno. Ipinaliwanag ni Villar na ang solusyon ng kanyang ginawang batas ay hindi batay sa pansariling obserbasyon, bagkus ay sa resulta ng pag-aaral ng Philippine Institute of Development Study. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.